So ayan, ito na yung aking nakating. So magpahinga muna ako kasi medyo pagod ako at saka gutom. So bukas na naman ulit ang aking pagmamaward sa green green grass of home kasi kailangan natin siyang i-cut kasi ang bilis niyang tumubo, lalo na ngayon sa panahon na everyday rain on me. That's why kailangan natin siyang i-cut para hindi siya masyadong mataas ang mga sagbot. Okay? And very, very maliwalas na siya tingnan kasi yun nga is wala ng mga punong-puno-puno dyan sa gilid. Here we go! So ipapasilip ko muna sa inyo ngayon ang drone shot. Ganito siya kaganda pag ang drone andito sa taas. Oh, look at the view, is very viewing. Oh, wow, ang ganda dai. Oh, diba? Ang ganda ng aking drone. Drone on me. Oh, the tubig is very clear and bright. Very clear and bright. Napakalinaw ng tubig. Ayan. Medyo pagod ako sa aking trabaho kaya nagutom ako. Snack time. Kain muna ako. Kasi nakakagutom. Nakakagutom. So ito ang aking tinapay. So meron ako ditong palaman. Itong palaman. Concord grape jelly and itong jam, strawberry jam. Yung itong pinadala ni Inday Zini na galing sa Chicago, Illinois. And meron ako ditong orange juice at saka meron ako ditong langka. Okay. Ayan. Kailangan kahit mag-snack lang tayo, dapat ay magpasalamat sa ating Panginoon. We're back to video-video muna. Mag-upload lang ako for video-video kasi yun nga is para hindi na kayo mahirapan manood kasi lagi niyong sinasabi na walang sounds, no sounds, ang hina ng boses. Mag-video na lang ako. Mag-upload na lang ako video. Kasi yun nga, ang sagot ko dyan kung bakit mahina ang sound, mahina ang audio pag nagla-live ako sa aking Facebook. Kasi ma-open lang aking Facebook, yun nga isa browser, yung email sa Meta, doon ko lang ma-open ang aking Facebook. But doon sa Facebook app mismo, hindi siya ma-open ang aking Facebook. Muna nga, mahirapan ako mag-live sa browser kasi hindi nyo marinig kung anong pinagsasabi ko. Kaya mabuti nang kumain ako.
Lami. Strawberry jam yung inuna ko. Sarap, sarap. Diba nakita nyo ang aking ginawa dito sa paligid? So para yung trabaho ko dito, parang routine ko na everyday naglilinis, nagkakating sa green green grass of home. Parang naging exercise ko na kasi wala na akong trabaho dito. Wala na akong trabaho, wala naman si kog ligid. Ay! Ay! <laughs> No? Maboring ako pag magsigwala ko gagawin. Kaya, yun nga, kailangan ko maglinis sa kapaligiran para pag merong maliligaw na mga taga-ibang planeta, so masabi nila ay ang linis-linis, ang ganda-ganda ng lugar, so magbalik-balik sila. Ang linaw-linaw ng tubig, ganun. Yummy. Yung katol. Ang lagi ang katol. Kasi nagsindi ako ng mosquito killer yung Baygon, pero murag wa ma-effect oy, hindi man matakot ang lamok sa mga ganun. Hindi man matakot ang lamok dai. Matakot nag mga ganong bagay. Hindi na matakot, gutom-gutom na gutom ako. Hoy, kagaling lang namin pala ni Inday Gemma sa bayan kay nakabili ako ng tinapay. Kay nagbili siya og gamot sa kanyang alagang aso. Kay nagkapabro. Pabro ba yun? Magkasakit ang kanyang aso.
Sinamahan ko na sa bayan para makabili ng gamot. Ayun, nakabili ako ng tinapay. Kulit ng mga manok eh. Kulit ng mga manok. That's why minsan, doon ako kakain sa loob ng tindahan. Hindi man makapasok dito ang mga manok, pusa. Na, minsan na ano ako, na, ano sa tawag ani? Kasapot. <laughs> Lalo na pag gutom na gutom ka na. Samok mga manok. Masarap sana kumain sa labas, kaso lang maraming makukulit na mga manok. Kaya minsan, kumakain ako, nagtago lang ako. Di ba? Mm. Ayan, nagbalik naman ang mga, hoy! Mga, sa tawag ani? Mga manok na gagmay, yung maliliit na manok. Pisa. Ay, di na pisa man. Maliliit na chicken. <clears throat> Itong langka, nag-live ako kagabi. Ito yung ano ka ng, ano na nangka na ba? Yung na lalaglag sa puno tapos kasi ano na siya, medyo yung ibang bahagi niya, parte katawan is ano, sira. Ako siya gitilok. Mag-video-video mo lang, mag-video-video mo muna tayo for the meantime. Para hindi na ako hirap magla-live.
Okay? All right. Ayun everyone. Mag-ingat po kayong lahat and God bless. Lagi lang po kayong manonood sa aking mga videos na ina-upload dito sa Facebook. Kasi, yun nga, napag-isipan ko na lang mag-upload mo lang muna siguro ako ng mga video-video para hindi ako hirap kasi parang hirap ako mag-live kasi yun nga is hindi niyo ako marinig. No? Yun na lang ang aking gagawin eh. Mag-upload-upload na ako video for the meantime. Mas maganda man ito mag-live yun kaya ano ba, on the spot ka nang mag-comment-comment, no? Masagot mo ang comments, diba? God bless everyone and see you on my next video. Bye-bye for now. So i-upload ko lang ako nga gipanggawa dito sa paligid, yung ginagawa ko dito sa paligid, i-upload ko na lang, i-video ko na lang. Pero minsan tamad ako mag-video dyan. Minsan tamad talaga ako mag-video, lalo na pag naka-focus ako sa aking ginagawa, tamad kayo mag-video. Eh that's why sa una yung sa bukid, yung nakatira ko sa bukid ni Mama Cha, ni Ate Charing, minsan siya na mag-video sa akin. Vayot, mag-video ka, kaya wala sa kaya upload. <laughs> Huwag tayo sa akin pa. Pag meron akong ginagawang trabaho, di man ko mag-video. Kaya gusto ko ma-focus naman ko sa aking ginagawa. Mag-concentrate man jud ko. Bye-bye! Ingat po kayong lahat. See you on my next video. Charurot. Ayan, snack muna. Kain muna kasi. Para meron pa tayong lakas iwalis dyan sa mga damo na aking kinakating sa mower. Diba? Maganda dito mag-video kay magandang aking skin. Flawless. <laughs> Unlike doon sa live sa Facebook, stress man kay kugnaong doon eh. Ambot nga ano to. Bye!